Dear Madam Native Filipina, big silent fan niyo po ako. Ask ko lang po sana ang advice nyo dahil may ka-L D R ako ngayon. thirty-three years old na siya at ako naman ay twenty-eight. Pupunta na siya dito sa Pilipinas next month. Nag-send na rin siya ng ticket sa akin. Kaso inamin niya na may A D H D siya. Bukod doon ay may diabetes pa at hindi na raw natayo ang ano niya. Pinakamatagal na daw yung ten minutes. Napapaisip ako kung makikipagkita ba ako sa kanya. Moody kasi siya at masyadong emosyonal. Wala po akong sabit at walang sakit. Plano ko pong hiwalayan na dahil sa mga red flags na nakikita ko sa kanya. Tama po ba ang gagawin ko? Insulin dependent na po siya at wala po siyang gamot sa sakit niyang A D H D. Kaya magulo minsan ang utak niya at hindi makafocus. Di siya nainom ng gamot dahil iba daw ang side effects nito sa kanya. Willing naman daw siyang mag-take ng Viagra kung kailangan para makabuo kami in the future. Pero masyado kasi siyang mahina emotionally. Mas iyakin pa siya kaysa sa akin na babae. Pakiramdam ko hindi ko siya matakbuhan. At ako ang ginagawa niyang sandalan kaya na-turn off ako. Sana mapansin po dahil gulong-gulo na talaga ang isipan ko. Mabait naman po si AFAM. Wala akong masabi at super supportive niya pa. Kaya hindi ko rin siya basta-basta maiwan dahil lang sa sakit niya na hindi naman niya ginusto. Dahil minana niya lang. Working while studying siya ngayon. At sabi niya, mild lang naman daw po ang A D H D niya. Hello Madam Letter Sender, wala nang intro-intro, hiwalayan mo na yan bago pa siya makapunta ng Pilipinas. <laughs> Pala desisyon. Huwag mo na siyang indyanin, kawawa naman siya pag nasa Pinas na, tsaka mo pa mapagdesisyon ng ayaw mo palang makipagkita. Isipin mo na lang nagagasto siya ng malaking halaga. Sayang naman yung pera niya. Dapat ngayon pa lang kung gusto mong makipag-break, makipag-break ka na para hindi na siya mapasubo pa. At yung ticket niya, mapakancel. Real talk, hindi ka magiging masaya dyan. Yung A D H D, ang hirap niyang kasama. Hindi mo maintindihan ang ugali. At nakaka-stress po talaga, promise. Dahil sila din mismo naiirita sa sarili nila dahil di sila makafocus. Alam na alam ko ang sakit na yan dahil may ganyang sakit ang asawa ko. Kaya nai-stress talaga ako, madam. May gamot naman ang asawa ko sa sakit niyang A D H D pero yung sa'yo wala. Kaya mas lalong nakaka-stress yan. Ako nga na-stress kahit may gamot siya eh, sa'yo wala.
Sabi mo pa nga, di ba, moody siya. Madam, kawawa ka talaga. Baka hindi mo kayanin ang adjustment sa ugali niya. Ang daming red flag ni AFAM. Diyos ko Lord, insulin dependent pa. So, araw-araw siya nag-i-inject once or twice a day. Naku, mahal pa naman sa U S kasi para sa kaalaman ng lahat, no? Insulin is seven to ten times more expensive in the U S compared with the other countries around the world. Sana lang may insurance siya. Kung wala, then alam mo na yun, madam, hindi ko na kailangan sabihin pa. Ngayon, doon naman tayo sa pagiging emotionally mahina siya. Isa pa yan, madam. Isa pa yan sa dapat tansyahin mo. Gaano ba ka-strong ang personality mo? Ikaw lang makakasagot niyan. Pero kasi madam, tayo bilang babae, kailangan natin ng asawang malakas. Kasi kung baliktad ang magiging sitwasyon ninyo, ang pangit naman pag ganun. Mga babae pa naman tayo, hindi maiiwasan na minsan pabibi tayo sa mga asawa natin, di ba? At syempre, kahit gaano pa tayo ka-strong, darating pa din sa point na madidrain tayo, mapapagod at kailangan natin ng comfort. At hindi mo maaasahan ang AFAM mo dyan. So kanino ka magpapa-comfort? <laughs> Dagdag mo pa yung manoy niya na ayaw nang tumayo. Baka ang ending niyan, cheating. Kasi ikaw napakabata mo pa. Madam, hindi kita kilala at hindi kita hinuhusgahan ha. Real talk at trabaho lang to, walang personalan. Doon na tayo sa makatotohanan. Walang plastikan dahil malaki ang posibilidad ng pagtataksil sa mga ganitong sitwasyon. Dahil nga tayong mga babae, nangangailangan tayo ng support system, both physically and emotionally. Pwede namang uminom ng Viagra kahit everyday pa, basta i-discuss lang niya sa doktor niya para mabigyan siya ng tamang dosage. Ngayon, pag nagkaanak kayo in the future, meaning madami pa kayong pagsubok na pagdadaanan. At ikaw ang magiging pundasyon ng pamilya niyo dahil ikaw ang dapat maging malakas dahil mahina nga ang AFAM mo. Sa totoo lang, yes, nakakaawa talaga si AFAM na may ganyan siyang sakit. Hindi nga niya kasalanan yon. Pero ngayon, madam, ikaw din naman wala kang kasalanan sa sakit niya. So willing ka bang madamay sa mahirap niyang sitwasyon? Kasi for me, para mo na ding pinapahirapan ang sarili mo kung pipiliin mo ang AFAM na ito. So tanong lang, worth it ba talaga siyang ipaglaban? Ikaw lang ang makakasagot niyan. Basta ako, gusto ko lang ipamulat sa'yo ang realidad ng future mo. <laughs> Charot. Kaya nga yung ibang Pinay, no, nakikipag-divorce dahil hindi na nila nakayanan ang pag-uugali ng asawa nila kasi nga may mga mental illness. Before, kinakaya lang nila kasi nga napamahal na sila tapos napasubo na rin sila sa ganyang sitwasyon. Pero dumarating talaga sa punto na napapagod din sila, hindi na nila kinaya, kaya ayun, nakipaghiwalay na. Kaya ikaw kung ngayon talagang willing kang itry, edi nasa sayo yan, mabait naman pala at supportive. Basta for me, kung maibabalik lang ang panahon, yung pipiliin ko talagang AFAM ay yung walang sakit at medyo bata-bata pa.
Basta kung kayo ha, kung mamimili naman kayo ng AFAM, piliin nyo din naman yung maayos pa ang kalagayan. Hindi yung sakitin. Dahil ang goal natin ay maging masaya, hindi ang kumuha ng pasaning krus dahil hindi ka naman si Jesus.